Hello guys, pagkain ko ngayon guys. Oh, humba. Gulay na may gata. Dami kaming malunggay dito guys eh. Yan. Tapos may sahog na humba. Guys, tapos pita. Ayan. Ito yung pagkain ko. Tapos, yung tubig ko guys ay sabaw ng malunggay. Nilaga. Nilagyan ko lang ng asin. Isang kulo lang. Happy life, enjoy life. Ganun lang. Thank you Lord. Simpleng buhay, sa blessing araw-araw. Laban lang. Kailangan natin lagi tayong magdasal.